Ang Tagabantay sa Gabi. Isang kwento ng kababalaghan mula sa isang maliit na baryo sa Quezon. Ako si Jay, 27 years old at nagtatrabaho bilang delivery rider. Nitong nakaraang buwan, kinailangan kong umuwi sa aming probinsya sa Quezon dahil sa pagkamatay ng aking lola. Matagal-tagal na rin mula nang huli akong tumapak sa baryo namin. Mahigit 10 taon na. Tahimik sa amin. Walang masyadong ilaw sa kalsada, puro puno, at kung minsan ay tila may bumubulong sa hangin. Sa lumang bahay ng lola ko ako nanirahan habang inaayos ang mga papeles ng kanyang lupain. Isang gabi, habang nagliligpit ako ng gamit, napansin kong may malaking kulambo na nakaayos sa isang sulok ng kwarto. Sa ilalim nito ay isang lumang banig at isang unan na tila luma na rin. Doon daw natutulog si Lola gabi-gabi kahit may kama naman siya. Nakakapanibago pero hindi ko na pinansin. Pagkaraan ng ilang gabi, nagsimula ng may mangyari. 2:00 ng hating gabi, may narinig akong kaluskos mula sa labas ng bintana. Akala ko pusa lang o hayop, pero nang tumingin ako, may isang matandang lalaki na nakatayo sa likod ng puno ng mangga. Matangkad, nakayuko, at nakasuot ng puting barong na naninilaw na sa dumi. Hindi ko makita ang mukha niya dahil natatakpan ito ng anino, pero para siyang nakatingin diretso sa akin. Napalunok ako. Hindi ako makagalaw. Parang biglang nanigas ang katawan ko sa kinatatayuan ko. Ilang minuto kaming nagtitigan hanggang sa bigla siyang nawala. Parang bula. Wala man lang tunog, parang hindi siya tao. Kinabukasan, tinanong ko ang kapitbahay namin kung may dumarayo ba sa lugar. Wala, sagot ni Aling Deli. Pero kung nakita mo yan, Jay, baka hindi tao yan. Baka yan na ang tagabantay. Sino ang tagabantay? Bakit tila may bantay pa rin ang bahay ng yumaong lola ko? Hindi pa ito ang katapusan. Abangan sa part 2 ng Ang Tagabantay sa Gabi, kung saan unti-unti kong malalaman ang lihim na itinatago ng aming baryo.